Meron tayong isang ka-TH na nagtanong sa akin kung totoo nga ba na masasabi natin ang eksaktong lokasyon kung saan nakatago o nakabaon ang isang mahalagang bagay sa pamamagitan lamang ng pagbasa sa nag-iisang lehitimong marka na iyong natagpuan sa isang lugar. Ayon sa kanya, ito daw ang sinabi ng isang dalubhasang treasure hunter na kanyang nakilala matagal na ang panahong lumipas. Kaya naman, gusto niyang tanungin kung ito ay may katotohanan o wala. Sa aking sariling kaalaman at mga karanasan sa lahat ng mga marka na aking naengkwentro, ang mga sundalong Hapon ay hindi lamang nag-iwan ng iisang marka bilang palatandaan sa kanilang itinago o ibinaong kayamanan. Ang pag-iwan ng iisang marka o palatandaan sa kanilang mga itinagong kayamanan ni Yamashita ay inilalagay nito ang mahalagang bagay sa alanganin kung saan ang mga ito ay tuluyang mawala at imposibleng mahanap. Dapat mong malaman na ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay maaaring masira at mawala. Kaya kung iisipin natin na ang mga sundalong Hapon ay nag-iwan lamang ng nag-iisang marka sa kanilang ibinaong kayamanan, paano na kung ang partikular na markang ito ay sinira ng isang tao o ang kalikasan? Sadyang napakakaraniwan sa mga marka ang aksidenteng masira at magalaw sa kanilang orihinal na kinalalagyan. Alam ito ng mga sundalong Hapon, kaya meron silang dalawang naisip na posibleng solusyon. Ang una, sila ay gumuhit ng kanilang mga mapa. At ang pangalawa, nag-iwan sila ng maraming marka sa paligid ng lugar kung saan nila ibinaon ang kanilang dalang kayamanan. Ang mapa ang tanging pinakahuling opsyon sa paghahanap sa isang nakabaong deposito kung ang lahat ng mga aktwal na marka ay nawala. Gayunpaman, ang mga lehitimong mapa na ito ay hawak ng iilang individual lamang. Malamang sila ay mga apo ng mga sundalong Hapon na responsable sa pagtago ng mga kayamanan ni Yamashita. May ilang kumakalat na usap-usapang ang ilan sa mga lehitimong mapa na ito ay nabenta sa di tiyak na halaga.
Ito ang siyang dahilan kung bakit ito ay napasakamay ng iba't ibang tao at di lamang ang mga Hapon. Pero kung meron kang balak na bumili ng mapa, dapat mong malaman na marami na rin sa mga ito ang nagsulputan na mga pekeng mapa. Ating balikan ang tungkol sa mga aktwal na marka. Ang mga sundalong Hapon ay sadyang nag-iwan ng maraming palatandaan sa lugar kung saan nila itinago ang kanilang dalang mga kayamanan, lalo na sa mga malalaking deposito. Hindi sila nag-iwan ng nag-iisang marka lamang na maaaring masira at mawala. Dapat mong malaman na ang mga sundalong Hapon ay meron silang plano na hukayin ang mga kayamanang kanilang itinago. Kaya kung wala silang intensyon na balikan ang mga ito, ang dapat nilang ginawa ay kanilang ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan sa iba't ibang lugar nang hindi nangangailangan na mag-iwan ng mga palatandaan. Pero dahil sa meron silang intensyon na balikan ang mga kayamanang kanilang ibinaon, sadyang naging mahalaga sa kanilang mag-iwan ng maraming mga marka na maaaring tumagal sa haba ng panahon. Ang mga marka na iniwan ng mga sundalong Hapon ay mga palatandaang konektado sa bawat isa, kaya ang pagbasa sa isang marka ng tama ay dadalhin ka nito sa kasunod na marka. Sa pamamagitan ng prosesong ito, iyong mararating ang lugar na kinalalagyan ng pinakahuling marka. Ang pinakahuling marka na iyong madadatnan sa ibabaw ng lupa ay ang pinakaimportante sa lahat, sapagkat ang mga markang ito ay siyang karaniwang nagbibigay palatandaan sa saktong lugar kung saan nakabaon ang deposito. Sa madaling salita, itinuturo nito ang eksaktong lokasyon na iyong uumpisahang hukayin. Ang pinakakaraniwang uri ng mga marka na madalas nating maengkwentro ay ang mga directional markers. Ito ang mga uri ng mga marka na nagsasaad ng mga direksyon kung saan ay kailangan mong sundan para makarating sa lokasyon na kinaroroonan ng kasunod na marka. Ang karamihan sa mga markang ito ay mga arrow signs at arrowheads.
Meron din mga pagkakataon na ang mga markang ito ay may kasamang mga markang nagpapahiwatig sa saktong distansya. Ito ay isang halimbawa ng arrow sign na may distansyang 30 talampakan. Meron ding mga marka na nagbibigay pahiwatig ng mga naturang lokasyon sa isang lugar. Ito ang isang halimbawa ng markang nagpapahiwatig ng isang waterfalls. Ito naman ang isang halimbawa ng markang nagpapahiwatig ng isang lumang sapa. At ito naman ang isang markang nagpapahiwatig ng isang lumang sementeryo. Kung ikaw ay sakaling makatagpo ng ganitong uri ng marka, ang kailangan mong gawin ay ang hanapin ang naturang lokasyon na tinutukoy nito dahil sa kadalasan, ito ang lugar kung saan nakatago ang kayamanan. Sabihin natin na ganitong uri ng marka ang iyong natagpuan sa iyong lugar. Ito ay karaniwang nangangahulugan na ang iyong susunod na tatahakin ay ang puntahan ang pinakamalapit na waterfalls. Maaaring meron naman tayong matagpuan na mga markang nagbibigay detalye sa mga nakatago o nakabaong deposito sa isang lugar. Ang mga kayamanang ibinaon ng mga sundalong Hapon ay nakahati sa tatlong mga kategorya. Una ay ang mga maliliit na deposito. Pangalawa ay ang mga katamtamang laki ng deposito. At ang pangatlo ay ang mga malalaking deposito. Maliban sa laki ng mga deposito, ang mga markang ito ay maaaring magbigay ng detalye sa kung anong uri ng mahalagang bagay ang nakabaon sa lugar. Ang mga bagay na ito ay tulad ng mga ginto, alahas, lumang pera, antigong bagay at kung ano-ano pa. Marahil ang mga markang hindi gustong maengkwentro ng mga treasure hunters ay ang mga markang nagbibigay babala sa mga nakaabang na patibong. Dapat mong malaman na ang mga sundalong Hapon ay nag-iwan ng mga patibong sa kanilang mga ibinaong kayamanan, lalo na sa mga malalaking deposito. Ito ay para maiwasan ang pagkuha sa mga ito ng mga hindi otorisadong individual tulad nating mga treasure hunters.
Ang mga nakabaong markang nagbibigay babala sa isang nakaabang na patibong ay madalas na maengkwentro malapit sa kinalalagyan ng nakabaong deposito. Kaya ito ay maaari nating mapaghandaan at mapagplanuhan para ito ay ating maiiwasan. Ngunit kung ang babalang marka ay ating naengkwentro sa ibabaw ng lupa, ito ay mas mapanganib dahil sa wala tayong ideya kung kailan natin maiengkwentro ang patibong sa ilalim. Ngayon at alam natin na ang mga marka sa isang lugar ay konektado sa bawat isa. Napaka-importante na iyong masuri ng husto ang iyong lugar para mahanap ang lahat ng mga posibleng marka. Higit na makakatulong na rin kung magagawa mong gumuhit ng sketch map na nagbibigay detalye sa lahat ng mga markang iyong natagpuan. Sa pamamagitan nito, mas magiging malinaw at tumpak ang pagbabasa sa lahat ng mga markang iyong natuklasan. May ilang mga treasure hunters ang nagsasabing wala daw eksakto o 100% na tamang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ako ay hindi sumasang-ayon dito sapagkat ang kailangan mo lamang dito ay ang tamang kaalaman tungkol sa kahulugan ng mga marka at mga aktwal na karanasan sa mga markang ito. Ito ang siyang dahilan kung bakit ako ay patuloy na nagbibigay diin na dapat ninyong ipagpatuloy ang pagkalap ng mga kaalaman at maging mga aktwal na karanasan na siyang pinakasusi sa pagiging isang matagumpay na treasure hunter. Sa pamamagitan ng dalawang aspeto na ito, makakamit mo ang 100% na pagbabasa sa kahulugan ng mga markang iyong natagpuan. Ang isa pang pahayag ay tanging ang taong nagbaon sa kayamanan ang nakakaalam sa saktong lugar kung saan niya ito ibinaon. Meron itong katotohanan kung ang taong nagbaon mismo sa kanyang kayamanan ay meron siyang intensyon na muli itong hukayin sa hinaharap na panahon. Sa katunayan ay hindi na niya kailangan pang iwanan ito ng marka. Ngunit pagdating sa mga kayamanan ni Yamashita, alam ng mga sundalong Hapon na maaaring hindi nila agad mabawi ang kanilang ibinaong mga kayamanan kung saan ang makakakuha sa mga ito ay ang kanilang kasunod na henerasyon. Ito ang dahilan kung bakit sila nag-iwan ng mga marka bilang mga importanteng palatandaan.
Meron na akong nakilalang mga Hapong treasure hunters na sumunod na henerasyon ng mga Hapon. Karamihan sa kanila ay mga apo ng mga sundalong Hapon. Hindi pa sila nakapunta dito sa Pilipinas noon at mas lalong hindi pa nila napupuntahan ang mga lugar kung saan ibinaon ng kanilang mga lolong sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan. Ngunit dahil sa sila ay ginabayan at tinuruan ng kanilang lolong sundalong Hapon kung paano bumasa ng mga marka, marami sa kanila ang nagawang makuha ang mga mahalagang bagay na kanilang hinahanap. Maaaring ang gusto mong itanong tungkol sa akin ay kung nasa 100% na tumpak ang aking pagbabasa sa mga marka. Aking magagarantiya ang 100% tumpak na pagbabasa sa isang marka sa kondisyon na meron na akong naging karanasan dito. Marahil ay nasa 90% kung meron lamang akong nalalaman tungkol dito. Bukod dito ay kailangan na ako ay nasa aktwal mismo na lugar para aking makamit ang ganitong antas na katumpakan sa pagbabasa ng mga marka. Sadyang may malaking pagkakaiba ang pagbabasa sa kahulugan ng isang aktwal na marka sa aktwal na lugar kumpara sa pagsusuri lamang sa isang larawan ng marka. Ito ay dahil sa may mga ordinaryong bagay na nakikita ang mga treasure hunters na hindi nakikita ng iba bilang mga napakaimportanteng marka. Bago tayo nagkapandemya, aming binalak na kami ay maglibot sa buong Pilipinas para bisitahin ang iba't ibang lugar ng aming mga taga-suporta. Ang aming layunin ay para basahin ng aktwal ang iyong mga natagpuang marka sa inyong lugar at suriin ito ng mabuti ng walang bayad. Ngunit ang aming plano na ito ay biglang naantala dahil dito nagsimulang lumaganap ang pandemya dito sa ating bansa. Marami sa mga rota ang nasaraduhan at para makadaan dito, ito ay nangangailangan ng maraming mga requirements. Pagkalipas ng ilang mga buwan, tila ang lahat ay nagsisimula ng gumaan. Malamang ito ay isang magandang senyales para muli naming umpisahan ang aming naudlot na plano. Ako ay magbibigay ng anunsyo sa hinaharap kung kailan namin uumpisahan ang aming paglalakbay. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.